Ito naman tayo sa kabilang side. Sa port side. Okay, port side. Yan o. Ganyan kaganda. Andun pa pala oh, grabe ka kakapal oh. Puro siya white. Ganito sa Alaska, ganito kaganda, kalinis yung tubig, dagat. Oh. Yung grupo na yan, mga Pilipino yan. Ang dami mga Pilipino ngayon na naka-onboard eh. Ha? Yan ang Glacier Bay. Ganun kakapal yan. For thousands of years. Namuo siya.